Good luck, Chi. Kung ikaw ay maglo-loan o uutang, magkano kaya ang kaya mong bayaran buwan-buwan? Go.
20,000.
Sa anong buwan karaniwang ginaganap ang graduation day?
March.
Matagal mo na itong ginagamit, pero maayos pa rin ang kondisyon.
Cellphone.
Para masabing viral ang video, dapat marami itong blank.
Viewers.
On a scale of 1 to 10, gaano katapang ang alaga mong aso?
7.
Let's go, Chi! Eto na to. Kung ikaw ay maglo-loan, kaya mong bayaran buwan-buwan? 20,000 pesos. Ang sabi ng survey sa 20,000 ay masyadong malaki.
Malaki.
Sa anong buwan karaniwang ginaganap ang graduation day? March, di ba? Sabi ng survey?
Top answer.
Yes. Ginagamit mo na ito matagal pero maayos pa rin ang kondisyon. Cellphone.
Cellphone.
Ang sabi ng survey, para masabing viral ang video, dapat marami itong views.
Viewers.
Survey. On a scale of 1 to 10, gaano katapang ang alaga mong aso? Mga 7. Ang sabi ng survey.
7. Easy.
Oh, nice one. Nice one, nice one. 63 to go. Let's welcome back Pons. Pons, okay. Good news. Yung kaibigan natin si Chichi ay nakakuha ng 137. 63 na lang. 63 to go. Kaya?
Kaya.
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 Okay. So sa puntong ito, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Chichi. Bigyan niyo kami ng 25 seconds ngayon. Nag-survey kami ng 100 tao. Ha? Kung ikaw ay maglo-loan o uutang, magkano ang kaya mong bayaran buwan-buwan? Go.
3,000.
Sa anong buwan karaniwang ginaganap ang graduation day?
March. February.
Matagal mo na itong ginagamit pero maayos pa rin ang kondisyon.
Cellphone. Sapatos.
Para masabing viral ang video, dapat marami itong blank.
Views. Likes.
On a scale of 1 to 10, gaano katapang ang alaga mong aso?
4.
Let's go! Kung ikaw ay maglo-loan o mag-uutang, magkano ang kaya mong bayaran buwan-buwan? Sabi mo, 3,000. Ayon sa 100 sinurvey, ang sabi ng survey.
Let's go!
Ang sagot ng sinurvey natin, 1,000. 1,000. Sa anong buwan karaniwang ginaganap ang graduation? Sabi mo, Feb? Ang sabi ng survey? Siyempre, March. Ang second top answer ay April. Matagal mo itong ginagamit, pero maayos pa rin naman ang kondisyon. Sapatos. Ang sabi ng survey. Top answer! That's the top answer. Ha? Para masabing viral ang video, dapat marami itong likes. Ang top answer dito ay views. Obviously, sagot ni Chichi. Pero sabi ng survey ay, Ha? 12 points to go! On a scale of 1 to 10, gaano katapang ang alaga mong aso? May alaga ka ba aso?
May dalawa po akong aso.
Dalawa.
Opo.
Sabi mo 4. 12 points na ang kailangan natin. Ibibigay kaya ng sagot mong 4 ang 12 na kailangan natin para maiuwi nyo ang 200,000. Sabi ng survey ay... Sayang! Ang top answer dito ay 10.
Okay lang.
It's okay, it's okay.
Anyway, alam nyo, congratulations pa rin The Daily Drop dahil mag-uwi pa rin kayo ng 100,000 pesos. How about that?